So, ayan na, happy day world and welcome to the PoriNay in Croatia. Grocery haul tayo, guys. So, ayan, €100, guys. Ano yung mabibili? So, almost meron naman, guys. So, mayroon tayong 6 liters na milk, meron pang hand wash, meron tayong body and face na lotion. So, that's Angela and me. And meron siyang shampoo and merong Japanese soy sauce na medyo mahal ang soy sauce dito, guys. Indomie, €2. Ice cream, €2. This one for €2.5. Tuna, €3. Packs of pizza, 2 box of pizza, €2.50. 85 cents. Ano siya? Shallot. Salami, tata. 3 something, €3. And this one, 3.50 hamburger. Ito yung chicken nila na mga wings. €2.91. This one, liver. Liver, 0.500 grams. €3. Sardila and butter, €2.6. It's expensive. Ah, this one, €1.22. This is 05 cents. This is for sale also, guys. Oh my God. No free in Croatia.
Kineski kupus also.
This one, oh.
You can do without.
Yes. I was taught because I was taught I can put inside but together. So it's for sale. They are not the same, huh? Because Tata, they are very atik-atik. They're very wise. They don't have normal. All is like this. Only one spot. So kineski kupus, Chinese kupus or pichay, it's €1.20. Point 20.
One.
1.90 something.
One.
1. 2.99. Ah, but it's 1 kilo, ano, 1 kilogram. 1,000 grams. So 1 kg of for my buwad dried fish is sardela tsiela. So galunggong, guys, it's 1,000 grams, 2.9 €3. It's not expensive. This one is expensive, the komarcha. It's a fresh a fish, €5.50. But this one, 0.6 kilograms. Ito yung favorite ni Angela na fish. So, medyo madami-dami yung €100. And yung tinapay, it's €1.19. Angela chips is, how much, Tata? 2 something.
Maybe No, €1 or something.
Two. This one is expensive. Vermicelli yung mga Asian dito, guys. Yung medyo mahal-mahal. Ito, kay Angela, mga 2 something. How much juices? Juice, Angela?
Yes, 60.
60 cents.
Yes, something like that.
And this one for our Mitzi budget pack. How much this?
22 kuna.
Huh? My, this is like 3 point something euro. 3.20. This is a sushi nori. Seaweeds. Ayan, favorite ko to. My favorite. So, Angela got a lot of soup or juices. So, that's it. And mayonnaise, 2 point something. And yung rice ko is a budget pack. 2 point or 1 euro.
One and something.
So, 1.99 lang. So, 50, 1 kilo is 50 <laughs> pesos something or 60. This one, fresh sweet corn is 1.20 euro. And we're now down to the ketchup, 2 euro. Ito yung mga medyo mahal-mahal nila dito. And this one is 0.50 cents. Cucumber. So ito na guys, ang ating 100 euro na grocery haul. So starts tayo rito sa ating fresh. So shallots, cucumber, pichay, tinapay, ice cream, and meron din tayong Chinese kupos yan guys, or Chinese cabbage, and paprika, and salami, hamburger, or yung mga tinatawag namin dito yung mga cold cuts, yung mga raw, pwede kainin yan direct guys, or ako ipiprito ko siya. Hot dogs, juices ng anak ko, Indomie, milk. Ang Indomie guys is parang ano yan sa atin, Lucky Me. So meron din tayong mga butter, importante ang mga butter and cheese, ang ating soy sauce, Japanese soy sauce, medyo mahal, at yung mga ganun guys, ketchup, mahal yan. Mga pagkain ng anak ko, at saka yung nori, seaweeds, or tinatawag kong nori sheets. Meron din tayong mga hand wash, yung mga lotion natin na body, face and body. So, mother and daughter na yan guys. Share kami ni Angela at ang ating meat. So, favorite ko yung mga wings, yung mga walay mga buot guys, yung mga liver gizzard, fish yung kumarcha, and ating mga ready to bake na mga pizza. And ang ating mga ano guys, ang for my buwad. So, ginagawa ko siya every summer until autumn kasi meron pa siyang ano, araw. And ang ating 10 piraso na itlog. Native siya guys. So, that's medium size. Medyo mahal ang itlog dito guys compare sa atin dyan sa Philippines. So, ayan, medyo madami guys, yung 100 euro. So, mga lasted yan mga 3 weeks. Depende sa pag-consume. Especially yung mga kay Angela, mga juices o yung mga fresh. So, mga 1 week siguro guys. Hindi ko matansya. Pero style ko kasi rito guys, Dito kasi sa Croatia, dito sa bahay namin guys, kung ano yung isa na lang sa frigidaire, so kailangan merong stocks na naman. So yan yung style ko. Kailangan, for example, sa frigidaire, isa na lang yung juices or yung mga milk. So kailangan talaga mag-text ako sa asawa ko na magbili ka after work. So para hindi ma-zero or else baka wala tayong magawa, wala tayong maluto, wala tayong ma-offer sa ating anak. So ganun guys. So dyan sa refrigerator ko guys at sa aking small pantry, meron akong tinatawag na Organize With Me vlog. So that's coming up kasi ang ginawa ko sa frigidaire guys, lininis ko, syempre una, tapos inilagay ko yung mga goods, yung mga groceries sa mga boxes gaya ng ginawa ko guys. So separate yung mga pangpusa namin, yung mga hams, yung mga hot dogs, yung mga ganon, mga cold cuts. So separate siya na box. Tapos separate din yung mga juices ni Angela, mga chocolates, yung mga, basta nilagay ko siya guys sa mga designated boxes. So mahirap mag-organize kasi kunyari si Angela ang kukuha or asawa ko, so ma-disorganize na naman guys. So ang role na talaga ko, ang role ng nanay kung sinong relate dyan. So tayo ang taga-pamahala, manager tayo guys sa ating sariling kusina, sariling pamamahay. So ayan, yung mga itlog yan. Pero palagi ako makabasa guys every time na ilalagay ko siya sa shelf. So ganun ang ginawa ko. And then style ko pala guys, so nilagyan ko siya ng baking soda para hindi mangamoy ang ating refrigerator guys. So ganyan ang aking ginagawa at ang aking style. Yung mga amoy, minsan yung may amoy talaga yung frigidaire natin. Kunyari yung mga leftover foods, ipapasok natin. Tapos makalimutan natin yung takip. So kailangan meron tayong pang deodorizer. So naglagay ako ng baking soda. Inilagay ko siya sa open na bowl na maliit lang. So ayan. So yun lang siya guys, kung paano ko siya nilagay ang aking baking soda. <laughs> Yun yung mga juices ni Angela guys, ang dami kasi everyday dalawang juice ang makonsume niya. So nilagay ko siya dyan para easy lang na maabot niya or makita or ma-reach niya, maabot. So ayan, medyo puno ang ating refrigerator, especially pag may biik tayo, may anak. Kasi every time si Angela nag-open, alam na niya kasi kukuha lang siya ng patungan guys. Tapos ayun, kukuha na siya kung anong gusto niya. Independent na siya guys. Kung anong gusto niya, hindi na siya kailangan, "Mama, I want this and that." So siya na lang aabot at siya na lang kukuha kung ano niyang gusto guys, kakainin or inumin sa frigidaire. So ganyan ang aking anak. Ayun na si Angela, umiksena na guys. Ayan na, hindi pa nga tapos guys. Andiyan na si Angela guys. Kinuha na niya anong gusto niya sa frigidaire kasi paborito niya yan guys. Yun yung pinakatubig niya. So ayan na, kumuha na si Angela guys. Hindi pa nga malamig. So kinuha na niya. This was last summertime. So end of summer. Naka-short sleeve pa kami guys. So ayan ang aking mga fresh na vegetables. So ang iban kinuha na. Ayan. Minsan guys, pag tamad na ako guys, ganun na lang. Hindi ko siya mailagay sa mga boxes. So the next day ko na lang pag may time.
So pag ganyang time na madalian, kailangan kong magluto pa. So ganyan na itatambak ko siya dyan. Tapos i-organize ko siya the next day. So ganun lang ating trabaho sa bahay. So ayan guys, hindi pa ako tapos. Medyo madami-dami pa. Ayan. So kailangan ko talaga guys, clean as you go. Yun yung talaga ang aking motto dyan sa kusina, clean as you go. Ayan na naman si Angela, umiksi na naman guys. Ayan na si Angela, gusto na naman niya kukuha ng mga anik. So dito na ako guys sa shallot. So ika-cut ko yan, if hugasan ko muna, tapos i-cut ko, tapos ilalagay ko siya guys sa mga boxes na mga sa mga ano yan guys, hindi ko tinatapon after kumain namin ng ice cream kasi magagamit din yan. So ilalagay ko siya sa frozen. Kasi ang style ko guys, pag hindi ko siya ilalagay sa frozen, malanta siya ng ilang araw. So ayaw kong ganun. So ilagay ko siya sa frozen para every time magluto ako, kuha na lang ako. So ayan ang aking small pantry, nagkayamukat pa guys. So kailangan ko pa yan i-arrange. Pero as of now, kailangan ko muna siyang ilagay bago ko siya mag-arrange. So dito tayo sa Riža. Riža guys is rice. So 5 kilos lang yan guys ang makasya dyan sa aking small box. So lahat guys nakabox siya. So ayaw ko yung mga may plastic sa loob ng bahay guys. No plastic inside. So ayan na, for frozen yan, for the chest freezer. So let's go now to our tool room. Now we are now to our chest freezer kung saan nakalagay ang ating mga poultry meat, mga fish, mga shell, mga ice cream at ang aming galing sa aming garden guys, yung mga green peas, mga beans, mga okra ko, yung mga Filipino vegetables ko din dyan sa ilalim guys. Pino-frozen ko siya para maunya-unya guys. So magamit ko siya, maluto ko siya during winter times din. So ayan guys, medyo hindi siya organized kasi every time kukuha si tata kung anong gusto niya guys, magano na walang matakip na, nakahubad na sila. And then gusto ko din na hindi ko siya nilagyan ng pang-deodorizer guys kasi wala namang mga luto dito. So lahat yan, mga meat na mga lulutuin pa. So ayan, no need na maglagay ako dito ng baking soda. Doon lang sa kitchen na refrigerator.